Maynila, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ako, nainitan na ba kayo? Di bale, sasamahan ko kayo sa init. Oh. Eh, anyway, talagang una, ang aming grupo ay nakikiisa sa inyo. No? Mahirap masunugan talaga. Ha? Mahirap pag nawala ko. Si Joaquin, binata pa yun. Oh, pero kidding aside, kaya pinilit namin maging maaga ngayon para mamaya kahit papaano makabili kayo kagad ng inyong gamit. Ha? Oh, pero huwag kayong mawawala ng pag-asa, ha? Sino? Ako na nagsasabi sa inyo, may pag-asa. May pag-asa. May pag-asa. Alam nyo bakit? Wala pa kayo lahat dito. Wala pa ang ICTSI. Diyan kami nakatira sa Parola. So, bakit ko binanggit? Sa mga nanay na nandito ngayon. Yung mga nanay, tatay, no, na nandito. Huwag ninyong susukuan ang inyong mga anak. Dahil kung nangyari sa akin na ako'y makaangat sa buhay, sa tulad ng tinitira nyo ngayon, ay pwede rin mangyari sa mga anak ninyo. Ha? Kaya lahat kayong mga nandito, kami nagpunta, bagamat kakaunti lang ang aming kakayanan na tumulong. Ha? Ang pinaka-importante ngayong umagang ito, buhay lahat at walang naging biktima o nawala sa ating pamilya. Yung gamit, nabibili yon. Nawawala, nabibili. Plywood, nadudurog, nasusunog, nabibili. Dos por dos, and so on and so forth. Ang importante, buo ang inyong pamilya, sama-sama pa rin tayong lahat. 10 ng inyong mga barangay officials na nandito at yung aking mga kasama, si Doktora Irma Alfonso nandito, si Kusyal Jesus Taga Fajardo, si Bobby Hernani, si Ian Nieva, oh, at saka, sino pa? Junior Ibay, oh.
Oh. Sino ba sa inyong dalaga? Ha? Ba't parang mukha na kayong dalana? Oh, andi dito rin yung anak ng misis ko, oh, si Joaquin, ang ating magaling na congressman, Ernix Dionisio, at ang aking partner na si Vice Mayor Chi Atienza. Kami nagsama-sama ng resources. O, bawat isa sa inyo, simula rito, meron kayong ano, no? O, alam nyo naman, pag sa amin, mabilis lang, ano? Hindi kailangan mataranta, hindi kailangan matakot, baka mawalan. 2,114 families. Simula rito, magpasa hanggang dulo. Hindi nyo kailangan magtulakan. Simula rito hanggang dulo, hanggang labas, bawat isang pamilya tatanggap ng 5,000 pesos. Huwag niyo munang intindihin yung politika. Okay lang yon. Malayo pa yon sa Mayo. Ang intindihin natin ngayon, magkaroon kayo ng panggastos at ngayong tanghali, ngayong hapon, makabili kayo kagad ng bubong, 2x2, at plywood nang may masilungan na naman kayo muli kahit papano kaysa kayo'y nasa kalsada at kung saan-saan pa. So, ulitin ko ha, simula rito hanggang dulo. No? Hindi alam niyo naman, no, tayo lagi maayos tayo magpatakbo. Kaya hindi kailangan itulak, magsiksikan, pumanatag kayo. Ano yung meron? Saan na yung ano? Pati niya stop. Wala kayong ibang kailangan. Oh, yung poging mukha nyo lang at magagandang mukha nyo lang. Madalit salita, mga mukhang hindi naniniwala na may pag-asa pa. Oh, gusto ko, ngiting tagumpay. Oh, magkaroon man lang ng hope ngayong umaga sa buhay ninyo. Ito lang ang kailangan. Wala na. Wala nang requisitos. Kaya mabilis to, katulong natin yung aking mga kasama para makabalik na kayo sa kanya-kanya nyong pamilya. Okay? So maliwanag? Doon sa dulo. Naririnig nyo sa dulo? Oh, steady lang kayo dyan sa Kodli. Hindi-hindi kayo mawawalan. Hindi rin kayo magkakaroon. Oh, two joints muna yan, two joints. Don't panic.
Yan.
Pero broke ka pa rin.
Yan ang gusto ko sa mga taga-Tondo eh. Bumabagyo, may dilubyo, ha? May sunog, masasayahin pa rin tayo. Yan ang tawag dyan, resilience. Quality ng isang taong magtatagumpay. Kahit anong hamon na binigay sa atin, tatandaan nyo lagi, lagi may Diyos. May awa ang Diyos. So muli, mahal na mahal namin kayo. Sa mga nanay ko, tatay ko, mga lolo't lola ko, I love you. Ingat kayo. Manila, God first. Thank you.
Maraming salamat po, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Ay, good morning po sa inyong lahat. Alam ko po, mahirap po yung pinagdadaanan po natin ngayon. Pero ang importante po, iligtas po tayo, magkakasama po tayo ngayon at maya-maya po, darating na of course si Yorme Isko at nandito po ang buong Yorme's Choice, ang Team Yorme, nandito po para po magbigay ng tulong at magbigay suporta po sa inyong lahat. Konti ano lang po, dasal at tiwala po sa Diyos, makakabangon din po tayo lahat. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, Senator Mark Gamboa. Ayan.
Mawala, masisira, pero kaya ulit bilhin yun. Oh, pero yung buhay ng tao mahalaga. Eh, salamat naman sa Diyos, despite napakalaki ng sunog, hindi naman, walang naging biktima, no? Kaya talaga kami, nila Chichi, ng grupo namin, nag-chip in, chip in kami. Oh, kasi ang gusto ko, makabili kagad sila ng gamit. Bubong, yero, dingding, poste, 2x2. Para alam mo yung, sabi ko nga sa'yo boy, yung kasabihan sa kalsada, aso nga naghahanap ng masisilungan, tao pa kaya. No, that's why nag-worry talaga ako. Kaya immediately nung nagkaroon sila ng family card, oh, yung ating konting tulong, na makarecover kagad sila. Hopefully, sa mga kababayan nating nanonood, pagka gusto nyong tumulong, dito po sa Isla Puting Bato, sa may likod lang po ng ICTSI at likod ng Pier 2, oh, dito sa Negros Navigation. Makikita nyo po sila. Marami naman sa kanila nasa Delpan Evacuation Center. But nagpapasalamat kami sa Diyos, at least nabigyan kami ng pagkakataon o kakayanan na makatulong sa ating kapwa, lalong-lalo na itong ganitong sitwasyon. Hopefully, mapakinabangan nila kagad yun. Within the day, makarecover kagad sila.
Salamat po.